Pasari'o ila magfira'tin min arduha -ardu kayo tungo sa isang kapatawaran mula sa Panginoon ninyo at sa isang paraiso na ang luwang nito ay ang mga langit at ang lupa na inihanda para sa mga tagapangilag magkasala

أيوة {والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله، ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله، ومن يغفر الذنوب إلا الله.} na mga kapag nakagawa na isang mahalay o sa katarungan sa mga sarili nila ay umaalaala kay Allah kaya humingi ng tawad para sa mga pagkakasala nila at sino ang nagpapatawad sa mga pagkakasala kundi si Allah at hindi nagpupumilit سنغواليلا أينك أعلم أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين Ang mga iyon ang ganti sa kanila ay isang kapatawaran mula sa Panginoon nila at mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito ang mga ilog bilang mga mananatili sa mga ito kay inam ang pabuya sa mga tagagawa. fil <tinyo> kayfa may lumipas na bago pa ninyo na mga kalakaran kaya humayo kayo sa lupain. Sa katumingin kayo kung papaano naging ang kinahinatnan ng mga tagapagpasinungaling. Hada bayanun linnasi wa hudaw wa maw'idatun muttaqin. Ito ay isang paglilinaw para sa mga tao, isang patnubay at isang pangaral sa mga tagapangilag magkasala. Hatahinu La tahzanu wa antumul a'law na inkuntum, inkuntum mu'minin. Huwag kayong panghinaan ng loob at huwag kayong malungkot at kayo ay ang mga pinakamataas kung kayo ay mga mananampalataya. Iyamsas kong faqad massal qawma karhun mitlo wa tilka'l-ayyamu nudawiluha bayna'n nas. Kung may sumaling sa inyo na isang sugat sa labanan sa uhud ay may sumaling nga sa mga ibang tao na tulad nito. Ang mga araw na iyon, nagpapalipat-lipat kami sa mga iyon sa pagitan ng mga tao. Waliyalama Allahul ladhina amanu wa yattikida minkum La at upang maghayag si Allah sa mga sumahang palataya at gumawa siya mula sa inyo na mga martir, si Allah ay hindi umiibig sa mga tagalabag sa katarungan. At upang sumala si Allah sa mga sumahang palataya at pumuksa sa mga nagtagging sumampalataya. Am hasabtum an tadkhulu al-jannata wa lam ma ya'lam illahu alladhina jahadu wa lam ma ya'lam illahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu al-sabirin. Unak akala kayo napapasok kayo sa paraiso sa bantalang hindi pa naghayag si Allah sa mga nakibaka kabilang sa inyo at naghayag sa mga nagtititis

samantalang kayo ay nakatingin. Wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in ma ta'uqtilan ala a'qabikum Walang iba si Muhammad kundi isang sugo na nakalipas na bago pa niya ang mga sugo kaya bakong namatay siya o napatay siya ay uwi kayong sa mga pinagdaanan ninyo ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وَمَا كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا Hindi naging ukol sa isang tao na mamatay malibang may pahintulot ni Allah bilang atas na tinaningan. May minha. May minha. Ang sinumang nagnanais ng gantimpala sa mundo ay magbibigay kami sa kanya mula rito. أو sino mang وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. kay rami ng propetang may nakipaglaban kasama sa kaniya na maraming pulutong, ngunit hindi sila pinanghinaan ng loob sa tumama sa kanila sa landas ni Allah. Hindi sila nanghina at hindi sila nangayupapa. Si Allah ay umiibig sa mga nagtitiis. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا illa Qalu Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna kafirin Walang iba ang sabi nila maliban na nagsabi sila Panginoon namin magpatawad ka sa amin sa mga pagkakasala namin at pagpapakalabis namin sa pupapatungkol sa amin Magpanatag ka sa mga paa namin at mag ka sa amin laban sa mga taong tagatangging sumasampalataya. sumampona tire. thawab dunya wa husna akhirah Kaya nagbigay sa kanila si Allah ng gantimpala sa mundo at ng kagandahan ng gantimpala sa kabilang buhay. Si Allah Ayyo miibig sa mga tagagawa ng maganda. Ya ayyuhal ladhin amanu in tuti'ul ladhin kafaru yardukum ala a'qabikum yardukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin. O mga sumasampalataya kung tatalima kayo sa mga tumangging sumasampalataya ay magsasauli sila sa inyo sa mga pinagdaanan ninyo para umuwi kayo bilang mga lugi. Balillahu maulakum wa huwa khayrun Pagkus si Allah ay ang pinagpapatangkilikan ninyo. At siya ay ang pinakamabuti sa mga tagapag-adya. Sanulqi fi qulubi alladhina kafarru'ba bima ashraku billahi ma lam yunassil bihi sultana wa ma'wahumun naru wa bi'samath wa'l-zalimin Upukul sa mga puso ng mga tumangging sumahang palataya nang hilakbut dahil nagtambal sila kay Allah nang anumang hindi siya nagbaba para rito. ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم wa asaytum min ba'di maaraakum ma tuhibbun. Talaga nga'ng nagtutuo sa inyo si Allah ng pangako niya noong kumikitil kayo sa kanila ayon sa pahintulot niya hanggang sa nang pinaghinaan kayo ng luob, naghidwaan kayo hinggil sa utos ng sugo, at sumuway kayo matapos na nagpakita siya sa inyo ng iniibig ninyo na nagwawagi. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. مايرون سينيو نا نعدنا نايس نع Mundo، at مايرون سينيو نايس نع Pagkatapos, nagpalihis siya sa inyo palayo sa kanila upang sumubok siya sa inyo. Talagang ang magpaumanhin siya sa inyo. Si Allah ay may kamutihang loob sa mga mananampalataya.